Guys, galing ako sa aking kini at nandun pa rin ang crab apple. At meron namang tao doon. Nakatalikod sila kasi may beans doon. Tapos, madami pa rin bunga doon. At <laughs> sa curiosity ko, kumukuha ako ng isang branch ng, ayan. <laughs> At nagtitest ako dito. Matamis siya. Hindi naman siya sour. Hmm? Mm. Crispy. Mm. Ang liit-liit lang. Matamis. Mm. Mm. Pagbalik ko sa kini ko next week, kung meron pang bunga, mangunguha ako. <laughs> Walang kumukuha, guys. Hmm? Sarap. Ang liit lang. Ayokong kumain ng kanyang ano. Sarap, guys. Hmm? Hmm. Yan naman. Bye-bye. See you in my next pangunguha ng crab apple. Bye-bye.